Yan mga ka-hunter. Yung hindi natin nahuli kaninang umaga, ibinalikan ko ngayon. Ito na. Mga ten minutes, ten minutes lang mga ka-hunter. Sumalpok. Time check mga ka-hunter. Alas, ano oras na ba? Ayan, alas dose na. Kanina ang gulang nito mga ka-hunter eh. Nilapitan niya lang si Sais. Tapos hindi niya rin sinalpok. Ito na siya ngayon. Aroy. Sugat-sugat na mukha. Wala na, sugat-sugat na. Shhh. Sais, sais, tama na, tama na. Yan mga ka-hunter. Hindi na ako naglagay ng pataker. Kasi pag nakikita niyang pataker, takbo kaagad siya. So ang nilagay ko, ano lang, C I. Ayan. So C I lang yung nilagay ko. Yan. Maliliit yung C I natin mga ka-hunter. Maliit. Ayan o, maliit lang yung C I natin. Ayan. Pambihira yan. Dali ka tuloy. Wala. Basag-basag mga ka-hunter oh. Basag-basag. Yung tahid niya oh. Ayan mga ka-hunter, yung tahid niya. White legs. Ganda ng tilaok nito mga ka-hunter. Kunin ko muna ka-hunter ha. Ayan. Yun mga ka-hunter. Nakahuli nga tayo mga ka-hunter. Nadali naman yung ganador natin. Kinain ng bayawak mga ka-hunter. Ayan oh. Yan, silo ko. Yan. Ito ang tama niya ka-hunter oh. Oh, biyak-biyak. Pambihira. Ganador ko ito ka-hunter. Oh, laki ng ano, kagat.
Bastos na bay. Kinain ng uh, bayawak yung pangati natin. So lesson learned mga ka-hunter na huwag kayong mag-iiwan ng pangati. Maaari ay bantayan ninyo mga ka-hunter. So yun na lang mga ka-hunter. Ayan, uh, nalungkot tayo bigla kasi kinain ng bayawak yung pangati natin. Ayan. Magaling din naman tong pangati natin ka-hunter yung natira, si Sais. Pero mas magaling kasi yung si Tabon. Nakasiyam na yun mga ka-hunter. So siguro ayan, mahaba-habang pahinga ni Tabon. Ayan, i-condition siya natin ulit. Ang laki ng sugat mga ka-hunter sa hita niya, sa baywang, sa likod. Ayan, ang laki ng mga sugat niya. So kawawa mga ka-hunter. Siya. Grabe mga ka-hunter. Rinig na rinig ko yung iyak ni Tabon. Kaya hingi siya ng tulong mga ka-hunter. Wala talaga. Kawawa. So gamutin natin si Tabon mga ka-hunter. Ayan, uh, salamat sa panonood mga ka-hunter.